Oriental at saka Clark, eh nandun din ako kahapon ng tanghali sa Clark.
Naku! Oh, Sentol.
Naranasan po natin yung init na yan.
Oh.
Pero ang sinasabi ngayon ng PAGASA, patapos na raw.
Mhm.
Totoo kaya ito? Kaya siguro
Nagpi-peak na, no?
makapanayam din natin na sinasabi nila na worst is over.
Baka ay, sana nga, Sentol, ano? Sana nga.
Oo, sana worst is over nga, sinasabi nila.
Mukhang kasi
Oo, so tingnan natin sa mga susunod na araw, mapagbigyan natin ng pag-asa, mapaliwanag po ito.
sige.
Magandang umaga po sa mga taga-subaybay ng Usapang Tol.
Yes, Sentol. Eh, kahapon naging abala kayo, Sentol. Nabanggit nyo kayo ay galing ng Clark at galing ng Bacolod din eh. Dahil yun sa mga dinaluhan yung mga aktibidad.
Umaga.
Mhm.
Opo, yung nilagdaan po natin yung kasunduan para i-host ng Bacolod City yung ROTC Games 2024 version.
Mhm.
So, hindi naman mainit, may kulimlim ng kaunti sa Bacolod City kahapon. At maraming salamat kay Mayor Albee Benitez sa pag-host sa atin kahapon sa Bacolod.
Ayun ang importante. Yun ang mainam, Sentol. Ano? Napansin ko rin yan kahapon eh, na yung mga nakaraang linggo kasi, Sentol, talagang clear yung kalangitan, walang ulap eh.
Oo.
Pero kahapon, hanggang ngayong umaga nakikita ko mula dito sa studio ng DWIZ na meron ng ulap eh.
Correct.
Kahit papano na nagkakaroon na ng mainam itong ganito, no? Yung hindi clear yung skies kasi talagang ramdam natin yung epekto ng katirikan ng araw. Yun.
Oo, ganyan nga, nakakabawas yun. Pero malihis ako ng kaunti. Mamaya makakapanayam natin ng MMDA.
Yes, Sentol. Yes, Sentol. Mhm.
Ayun, alam mo, ang isang issue na hindi napapag-usapan kasi dito sa Metro Manila, nag-traffic po sa Kamuning flyover dahil i-repair ng 6 months.
Mhm. Mhm. Yes, hanggang October.
6 months, i-repair yan. Pero next week, ang sabi ng MMDA, i-repair naman ng Magallanes flyover ng 9 months.
Nako. Nako.
9 months! <laughs> Cecil, hindi ko na maintindihan ito.
Saan
Medyo mabigat po itong 9 months kasi daanan niya Magallanes flyover galing ng Batangas, Cavite, pabalik uli, South, North, so ewan ko na kung paano mangyari niya, Cecil.
hindi. Mhm. Mhm. Hindi mo na alam kung saan ka susuot, Sentol, ano, para maiwasan yung traffic. Pagka tuluyang naisara yung Magallanes flyover, Sentol. Anyway, yan yung atin ding maganda ring hingan ng kung ano ba ang plano ng MMDA para maagapayan yung ating mga kababayan, ano, na maghahanap ng mga alternate route, no, na pwedeng maapektuhan ng gagawin niyang pagsasara ng Magallanes flyover. Pero itong ROTC Games, Sentol, bigyan niyo nga kami ng idea, anong aktibidad itong ROTC Games? Ito ba ay Parang sort of parang military ano ba ito?
Ah, hindi naman, hindi naman.
Showcase?
Parang ito yung kaisa-isa at kauna-unahang national games na involve ang mga college students. Kasi yung mga palarong pambansa, Batang Pinoy, elementary and high school lang yan.
Ayun. Yes, yes.
Eh ito, college talaga ito. Kaya lang, ang requirement, you must be a registered ROTC cadet. So yung ini-expect nating participants sa Visayas leg ay 1,800.
Ayun.
As of yesterday, 3,200 na. So ang dami hong sumali kasi kasali ang volleyball, basketball, target shooting, swimming, track and field.
Mga sports pala ito.
So parang palarong pambansa pero mas maiedad, kolehiyo. At ang plano nito ay pagkunan din ng mga maging pool ng national athletes. Kasi yung mga boxer dito ay pwede nang isabak po sa Southeast Asian Games.
Ayun.
So ito po ay seryosong sports competition at meron ding Miss ROTC. So halos lahat ng pribado at pampubliko, yung mga state universities ay kasali na ngayon.
Ayun, kaya ito bago sa pandinig eh. Yan pala ay palaro din ano, at iba't ibang mga sports ang tampok.
Yes, yes. Kasama ang esports ha. Yung mga nagko-computer sa bahay, kasama na rin ngayon.
Ayun. Ayun, Sentol. Samantala, sa punto pong ito, Sentol, bigyan daan po muna natin ang ating mga headlines.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Lhuillier. Basta kwarta padala, mag M. Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technique Kitchen Appliances. Tecnogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technique appliances. Tecnogas Technique, your cooking partner. That's the Tecnogas Technique.
mga malalaking balita. Pinag-uusapan mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong ika-7 ng Mayo, araw ng Martes, singil sa kuryente tataas ngayong buwan ayon sa Meralco.
DWIZ Balita.
Panibagong rollback sa mga produktong petrolyo kasado na ngayong araw.
DWIZ Balita.
Pagpasa sa panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law, pinamamadali na ni Pangulong Marcos.
DWIZ Balita.
Pagbalik sa dating school calendar, may go signal na ni Pangulong Marcos.
DWIZ Balita.
At pumatay sa broadcaster na si Percy Lapid, hinatulan ng 16 na taong pagkakakulong.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Sa detalye ng ating mga balita, posibleng tumaas ang singil sa kuryente ngayong buwan. Ayon kay Meralco spokesperson Josel Dariaga, dahil yan sa pagtaas ng demand sa kuryente. Dagdag pa ng Meralco, bumibigay na ang transformer at linya ng kuryente dahil sa mataas na konsumo bunsod ng mainit na panahon. Kung magkano ang posibleng taas singil, magbibigay anya sila ng abiso ngayong linggo.
DWIZ Balita.
Umarangkada na ang panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa mga kumpanya ng langis, bumaba ng 90 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel, habang 75 centavos ang tapyas sa kada litro ng gasolina at 1 peso and 5 centavos ang rollback sa kada litro ng kerosene. Unang ipinatupad ng kumpanyang Clean Fuel ang price adjustment kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang nagkaroon naman ng kahalintulad na rollback ang Chevron Philippines, Pilipinas Shell, Sea Oil, gayon din ang Petrogas, PTT Philippines at Unioil. Kanina po yung alas 6 na umaga ipinatupad. Ang rollback ay bunsod ng paghupa naman ng tensyon sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas sa Gaza. Para naman kay Energy's Assistant Secretary o Assistant Director Rodela Romero, walang makakapagsabi kung magtutuloy-tuloy ang rollback sa mga produktong petrolyo dahil importer ang Pilipinas ng langis at apektado ang bansa sa mga nangyayari sa pandaigdigang merkado.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, sinertipikahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang urgent ang panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law. Ipinaliwanag ng Pangulo na ang problema ngayon ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng palay mula sa mga magsasaka dahil sa walang kontrol na pagtaas ng presyo ng mga negosyante. Resulta niya ito ay ang pagmahal ng presyo sa mga pamilihan. Sa oras na maamyendahan anya ang Rice Tariffication Law at Charter ng National Food Authority, magkakaroon ng kontrol at impluwensya ang gobyerno sa presyo ng palay at bigas at magdudulot ng pagbaba ng presyo nito sa mga pamilihan. Sa ilalim ng isinusulong na amyenda sa Rice Tariffication Law, target na ibalik sa NFA ang kapangyarihang makapagbenta muli ng bigas sa mas mababang presyo.
DWIZ Balita.
Oo, yan, sa ilalim kasi ng Rice Tariffication Law, Sentol, 'di ba? Inalis yung kapangyarihan yan eh.
Yeah. Inalis sa NFA kasi may mga akusasyon no, na umaabuso, maraming mga smuggler. So, ito naman yung naging resulta. So dadaan to sa proseso, Cecil, kung papaano sa pag-amyenda nitong Republic Act 11203. So pag binalik uli sa sinasabi nila, pag binalik uli sa NFA, eh, posible bumaba daw yung presyo ng bigas. So tingnan natin kung ano yung isasalang pa naman to sa mga committee hearing, Cecil.
Yan, Sentol. Sige, yan ang ating aantabayanan. Samantala po, may go signal na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang dating school calendar sa Hunyo sa gitna ng tumitinding init ng panahon. Umaasa si Pangulong Marcos na maipatutupad ang pagbabalik ng lumang school calendar sa susunod na taon. Ayon kay PBBM, siya mismo ang humiling sa Department of Education na pag-aralan ng maigi ang mga mungkahing ito at magsumite ng rekomendasyon. Binigyang diin pa ng Pangulo na nararapat na ibalik ang dating school calendar dahil araw-araw niyang napapanood sa TV, naririnig sa radyo at nababasa sa mga dyaryo ang kanselasyon ng mga klase dahil sa sobrang init ng panahon.
DWIZ Balita.
Sinentensyahan naman ng 8 hanggang 16 na taong pagkakakulong ng Las Piñas City Regional Trial Court, Branch 254, ang gunman sa pagpatay sa mamamahayag na si Percival Mabasa, na kilala bilang si Percy Lapid. Ito ang inanunsyo ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa, kung saan mananatili ang umaming gunman na si Joel Escorial sa Philippine National Police Custodial Center hanggat hindi pa natatapos ang pagdinig sa pinaniniwalaang kasabwat na si Christopher Bacoto. Kaugnay nito, hindi pinagbigyan ng korte ang hiling ni Escorial na ibaba ang kanyang kasong murder sa homicide kapalit ng pag-amin niya sa pagpatay sa mamamahayag. Matatandaan na noong October 3, 2022, nang pagbabarilin si Lapid hanggang sa mapatay habang siya ay nagmamaneho pauwi ng Las Piñas. Patuloy pang tinutugis ang pinaniniwalaang utak sa krimen na si dating Bureau of Correction Director General Gerald Bantag, habang namatay naman sa sakit sa puso ang isa pang iniuugnay sa krimen na si dating Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta.
DWIZ Balita.
Tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Foreign Relations Committee pangungunahan ang investigasyon sa umunoy Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Duterte sa China. Ang report mula kay Patrol Number 19, Celi Ortega Bueno.
Inatasan ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Senator Imee Marcos na pangunahan ang investigasyon sa umano'y Gentleman's Agreement na pinasok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama ng China may kaugnayan sa West Philippine Sea. Ang investigasyon ay batay sa resolution na inihain ni Senator Risa Hontiveros.
Nag-privilege speech si Hontiveros para muling igiit na imbestigahan ang umano'y gentleman's agreement, pati na ang sinabi ng Chinese Embassy nitong weekend na umano'y temporary special arrangement para dumistansya ang mga barko at eroplano ng Pilipinas mula sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Sa talumpati, tanong ni Hontiveros ay kung pwedeng surrender ng dating Pangulo ang karapatan ng bansa na patatagin ang BRP Sierra Madre na nasa lugar na may soberenya ang Pilipinas. Totoo niya na maaaring imbento lang ng China sa nasabing kasunduan para pagwatak-watakin ang mga Pinoy, pero dapat anya ito imbestigahan dahil magulo't iba-iba ang sinasabi ukol dito at hindi malaman kung alin ang totoo. Matapos ang talumpati ni Hontiveros, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na walang politika o walang pro at anti-Duterte o Marcos sa gagawing investigasyon dahil ang hangad nila rito ay pagtuunan at ipaglaban ang soberenya ng bansa at dapat anya'y magkaisa ang mga Pilipino sa usaping ito. Ito sa Patrol 19, Sally Ortega Bueno para sa himpilang Metodong Lakas sa DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Isa pang report mula sa labas ng himpilan. Ang Lakas CMD makikipag-alyansa sa Partido Federal para sa eleksyon sa susunod na taon. Report mula kay Patrol Number 11, Tina Nolasco.
Bilang paghahanda nga sa nalalapit na 2025 midterm elections, nakatakdang makipag-alyansa ang Partidong Lakas CMD sa Partido Federal. Ayon kay Lakas CMD spokesperson at House Deputy Speaker David J.J. Suarez, tanda ang nasabing planong alyansa sa panawagan ng Pangulo na pagkakaisa at pag-unlad. Anya, nagpapakita rin ito ng alyansa hindi lamang sa pambansang antas, kundi maging sa panlalawigan at lokal na lebel. Kasabay nito, umaasa ang kongresista na tutularan ng iba pang political parties ang naturang hakbang. Nabatid na una nang sinabi ng Pangulo ang posibilidad na alyansa sa mga partido politikal para sa nalalapit na eleksyon. Ito si Patrol 11, Tina Nolasco para sa Himpilang May Todong Lakas DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Ang pagbibigay naman ng free legal assistance at health card para sa mga pulis tututukan ng PNP Chief. Ang report po mula kay Patrol Number 17, Jopel Peleño.
Gumagawa na ng hakbang si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil upang mabigyan ng libreng legal assistance at health card ang lahat ng miyembro ng pambansang pulisya. Naniniwala kasi si General Marbil na mababawasan nito ang alalahanin ng mga pulis at matutukan ang kanilang tungkulin. Pahayag ng PNP chief na base sa kanyang karanasan mula nang maging pulis, lagi na lamang nilang problema ang mga counter charges sa mga kinakasang operasyon dahil sa nahihirapan ang mga abogado ng PNP Legal Service na tapatan ito. Maliban sa free legal assistance, inihayag ni Marbil na nais din itong mabigyan ng health card ang bawat pulis sa tulong ng mga donasyon sa pamamagitan ng Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated. Prioridad aniya ang pagsilbihan ang mamamayan ng bansa, kaakibat ang pagbibigay ng katiyakan sa kapakanan ng mga otoridad. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño para sa himpilang may todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sentol, kahapon, merong report ang Supreme Court na nag-improve yung mga case congestion sa Pilipinas noong 2023. Tapos merong naipasa na sa third reading, Sentol, 'di ba? Tama yung inyong panukala para sa pagdadagdag ng mga hukuman?
Yes, kahapon merong 8 tayong naipasa, mamaya 4 uli. Tapos siguro sa hanggang bukas mga 12 pa na maipapasa natin o hanggang Lunes.
Yun. Yan ay
So ito para madagdagan yung mga husgado natin kasi ang dami mga bayan pala na walang husgado na hindi talaga maka-access yung ating mga kababayan.
Naku. Mhm.
Silang Cavite, ganun kalaki ang Silang Cavite. Los Baños, kulang ang husgado.
Mhm.
Valencia City, Bukidnon, kulang ang husgado. Maging sa Muntinlupa at Parañaque, Cecil, maniwala ka, Metro Manila na yan.
Wow. Mhm.
So, yun yung pakay natin dyan. At sa pinuntahan kong Bacolod kahapon, kulang din sila para madagdagan yung husgado.
Mhm.
Kasi pag konti lang ang husgado, ang tagal ng hearing.
Mhm.
Maghapon na, mapupuspon ka, wala mangyayari.
Yun. Eh di, we expect, Sentol, na pagtuluyan niyang naging batas, eh magkakaroon ng improvement doon sa pag-usad ng ating justice system.
Dapat, Cecil, kasi yung mga huwes, alam mo, tao rin yan eh.
Mhm.
Hindi naman po pwedeng 10 yung hearing mo o 12 maghapon.
Yes. Mhm.
Kaya yung minsan, yung napapabayaan nila yung sarili nila na may mga sakit na yung iba, yung iba subsob na lang sa trabaho, na i-stroke yung iba.
Mhm. Yun. Correct.
So nakakaawa rin yung mga judges natin.
Kasi meron pa niyan, Sentol, di ba? Pagka wala na talagang judge at nagretiro, may magkakaroon ng parang ano eh, i-absorb ng isang hukom, di ba? Or pairing judge, pairing judge.
Yes, pairing judge. Yung pairing judge, eh, tatambak naman yung kaso.
Mhm.
Hindi naman basta-basta yun.
Yun.
Pag-aaralan mo yun.
Yes, Sentol.
Hindi naman niya, eh, ang folder nun, eh, siguro mahina doon na 50 ang folder na babasahin mo.
Oh, yes. No.
Paano mo babasahin yun? Eh, may pamilya rin yung judge, meron din, may buhay din yun.
Mhm. Yes, Sentol. Nung last 10 years, 10 years ago, Sentol, kung di ako nagkakamali, merong pag-aaral ang JICA. 6 years yung average na tagal bago mahatulan yung isang kaso, at least sa Regional Trial Court eh. So, we expect hindi na aabutin ng Oo, yes.
Yes, mabibilis-bilis yan, uusad yan. Kasi kung konti na lang yung load mo, makakatrabaho ka na mainam. May panahon ka mag-exercise, may panahon ka sa sarili mo, makakapag-isip ka.
Yun.
Yung well-being mo, maasikaso rin.
Yun. Tsaka yung mga courts din, Sentol, grabe. Metro Manila na, pero ano pa rin talaga, kailangan pa rin ng improvement. Kasi, oo, kailangan.
Correct. Correct. Talaga siksika na.
Yes, Sentol.
Siksika na. Patas-patas na yung mga dokumento ron.
Yun.
Pwede mo nang gawing upuan yung mga folder doon.
Ayun, Sentol. So, aantabayan na natin, Sentol, no, yung pag-usad ng mga panukalang yan hanggang yan sa ay tuluyang malagdaan ng Pangulo bilang ganap na batas. Yan. Samantala po, ang oras sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking.